Hello mga ka-farmers. So far ngayong araw na ito mga ka-farmers ay walang nalalagas sa mga sisiw natin. So good news po ito dahil uh, wala nang nalalagas. Sana ay wala na at huling-huli na yung sa isang araw na nalagasa tayo. So sa mga sisiw ngayon ay medyo ayos na yung kanilang pakiramdam. Uh, yung tiningnan ko kaninang umaga ay kahit papano masaya na rin tayo dahil hindi na masyadong matamlay yung mga sisiw natin. So ito sila, kaninang umaga pinapakain ko at ang binigay ko lang sa kanila ay yung uh, vitamins. So yung Vitamin Pro, yung binigay ko, inihalo ko sa kanila, at saka yung King's Vita Plus yung binigay natin. At ngayong hapon ay uulitin pa rin natin itong dalawang batch na nandito na papainumin ng Sulfur Q R at saka yung Tepox forty. So, uh, forty-eight. So yun ang ibibigay natin ngayong hapon at sa umaga yung vitamins. So ito, uh, magpapakain tayo ngayong hapon sa kanila at ito, tingnan natin kung kumusta na yung mga sisiw natin. Alright? Ito yung isang batch natin mga ka-farmers ng mga sisiw na tinamaan ng sakit. Yan sila. So konti na lang pero ayos lang yan dahil at least meron pang naiwan. So meron pa tayong mapapalaki. So yan yung hiniha, uh, binigay natin kaninang umaga na vitamins, yung Vitamin Pro at saka uh, King's Vita Plus yung binigay natin kanina. So ngayon ay papakainin natin at mamaya papalitan natin yan ng uh, yung Sulfur Q, Q, Q R na uh, gamot sa kanila. So kahit papano yan, maliliksi na sila. Wala ka nang masyadong o hindi ka na masyadong makakita ng nananamlay, hindi kagaya ng mga nakaraang araw na ang dami talaga. So so far baka sana hindi na tayo malagasan pa. Ito naman yung isang batch mga ka-farmers na yung first batch natin na napisa this year. So yan, konting-konti na lang talaga. Mostly dito ay mga puti at merong pailan-ilan na ito, abuhin at saka barred. So yung asil natin na nakakross sa uh, yung ating ano ba yun, Melsi, uh, Yung asil na nakakross sa McLean Hatch, yan, ito. Yan siya, oh. So far, nag-survive siya. At hopefully lalaki yan. At babae pala yan mga ka-farmers at lalaking malusog itong mga manok na ito. Alright, kahit papano meron pa tayong natirang mga pure white leghorn yan, oh. Yan, purong puro white leghorn yan. Yun, na babae. Uh, yan, meron pa. At least meron tayong na-produce ng mga pure, pure. Alright. Yung vitamins na binigay ko sa mga sisiw mga ka-farmers ay dalawang klase. Dalawang uh, klaseng vitamins, uh, iba't ibang klaseng kumpanya. So, yung ginamit ko ay yung King's Vita Plus at saka yung Vitmin Pro na powder. So, yun yung pinainom natin sa kanila. Uh, hinalo ko pala. So, nagmix ako ng fifty fifty percent. So, fifty percent ng King's Vita Plus at saka fifty percent naman ng yung Vitmin Pro na powder. So, yun yung hinahalo natin sa tubig at yun yung binigay. So, kahapon inumpisahan ko yun. At so far, maganda naman yung reaction ng mga sisiw natin. So, kung tatanong nyo kung bakit ako nagmi-mix, so, tinry ko lang dahil sa tingin ko, yung dalawang klase ng vitamins na yun ay maganda naman. So, why not i-mix natin para mas lalong gumanda. So, yun yung isa sa mga concept kung bakit nagmi-mix ako ng dalawang klaseng vitamins. So, vitamins lang, hindi, hindi na sa gamot. Dahil uh, parang same lang naman sila. Merong mga probiotics, electrolytes. So, so far, uh, mas gusto ko yung nagmix ako. Dahil yung mga sisiw natin, maganda yung reaction nila. Abot yan ang baho.
Hello mga ka-farmers, karon moadto ta si Babaw kay magpasuyop tas mga baka og magpakaon. So naa tay dala diri uh, mga feeds, tahop og uh, grower mo ni atong ipainom sa ila. Og karon naa tay secret weapon. Mo na siya atong mga side arm. So tara, ubani ko ninyo adto tas ibabaw magpasuyop og baka. Let's go. Hapit na ta moabot. Woo! Og niabot na ta. Alright. So yan mga ka-farmers, so napaka-dry talaga yung paligid. Wala na masyadong buhay na damo. So doon tayo pupunta. Yan. Dito tayo dadaan sa bridge. Og naabot na ta. So dira atong mga dala, feeds og tubig syempre. Kay basig uhawon ta. Init kay ng panahon. Uh, agi ta diri sa bridge over trouble. Yan. Og niabot na ta diri sa atong area. Mo! Wa may balhin-balhin. Luoy kay ng mga hayop karon kay baling inita unya walay mahangot, walay makaong sagbot. So kinahanglan supplyan nato sila og feeds og apila na pud nag vitamins. So para dili mauniwang atong mga alagang baka. Alright. So karon maghulom sa ta og feeds para mubukad ang feeds. Dayong muna itong sa gulag tahop dayong mo ipainom sa baka. Alright. So ang usa ka balde ani atong butangag asin kay para mugana yung atong baka. So kaning duha ka balde dili ra butangag asin kay mabdos man ang duha ka baka. Nirang usa kay batanon pa ni nga baka. So okay ra na asin. Kung mamabdos ng baka, di maayo kung butangan nato og asin. Alright. Kaning feeds atong bahinon ni uh, sa tulo ka balde.
Ayo ang atong butangag daghang tahop. So tahop, tahop mais ni. Pwede pog humay. Pero usually mga baka di kay mo kaon og humay kung wala na anad. So mais. So kaning baka ang ngalan na ni kay si Maika. So babae ni siya. Si Maika baby. Maika baby. Gusto na na. So kani siyang baka ha, ang ngalan ani kay Kling Kling. So mangutana mo nganong Kling Kling na yang ngalan kay gipanganak ni siya og December twenty-five, Pasko. So mao gitawag siya og Kling Kling kay Kling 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 Kling. Pasko man. Alright. Yung baka ha kay buutan. Dili para siyang mama nga mamaak, manungay di ay. So but ani siya. Na mapuno taglaway ani. So buntis din ni siya. Kana niyang tummy. Yuko. So mo ni mama ang Kling Kling, ang iyang ngalan pud kay si Dik Dik. So buntis pud ni siya. Pero di lang ni siya paduol. Isog kay ni manungay. So di lang nato hikapon kay mangisog niya. Di ba? Karon human na ta diri sa usa ka area kani. Balhin na pud ta dito sa pikas sa babaw. So dito na pud ta magpasuyop. Alright. Alright, naabot na ta diri sa kaduhang area. Diri na pud ta magpainom og baka. So silit ka ng adlaw. So enter tas gate crusher. Yun. Hello mga baka. Ma, baling dry kayo. Dry kay ng palibot. Lay makaon sagbot. Hello.
So kana siya mo'y si Sarah. Kani si Dina. Dina, Sarah. So usa ra sila og inom. Og kani si Ningning. Ningning. Buntis. Di mo guni siya mga unsa.
Ko na nang kakao kay
Anak ni siya ni Dik Dik. Og diya tay manggang tuod. Oh. So basog matunhay ni para natay makaong mangga, unlimited shake para sa manggang tuod. Mangga. Mahurot ra wag kataltag.
Asa na bunga?
Ano?
Mao lagi oh.
Kani si Badiday. Muni kumpay tag singkwentang bangan. Nay uban gabaligya sesentang bangan hani one hundred ning duha. Og sa dihang nahuman na ta, pauli na ta, babus.